Hmm.
Yan, magluluto kami ngayon ng sinigang na baboy. Panoorin po natin. Unang gawin ay
Hmm? Ah,
sibuyas. Nahulog yung kamatis. Sunod po ay kamatis. Kum- Pumipitik-pitik ang langis, mantika. Hmm. Ang sunod na pong gawin ay ilagay yung baboy. Ayan. Ayan, paano gawin? Pasangkutsa muna po ba? Kasama ng sibuyas at kamatis.
at umat.
Wala na palang bawang. Ba't yung iba may bawang?
Ano ba yun?
Paminta, lagyan ng paminta.
Mamili ka sana para kung...
Sige.
Ha?
Sige, yan na po. Tatakpan po para lumabas yung aroma.
Ah.
Yan.
Ano? Oh, wow.
Wow. Ayan na po.
I love you. Ay, ito na. Ilagay ang beef cubes. Ilagay ang sili.
Ilagay ang sili.
Wala na, yan lang muna.
Yan na muna.
Hmm. Hmm. Tapos, sabawan.
Ilagay ng tubig. Ayan.
Hmm. Tamang sabaw lang muna.
Pakuluin.
Lagyan ng asin. Hmm. Tatakpan ulit.
Takpan po ulit.
Ang kulo.
Yan na po. Buksan na. Ayan. Ilagay na po yung laman ng gabi.
Gabi.
Ayan.
Ayan na po. Sunod tatakpan uli.
Mm. Mamaya kahit malalambot ito.
Ayan. Sunod na po ay yung huli ay sitaw at kangkong.
Hmm, talong na mamaya. Lagyan ka lang ako. Lagyan ka lang.
Sige. Takpan uli. Ayan. Yun. Ayan na po. Okay. Ayan na po, nilagay na po yung pinakahuli, sitaw.
Hindi mo nang sitaw. Konting talong. Mm.
Huling talong.
Hmm, mamaya na yung okra. Saka sa yung talong sa hmm. Hmm.
Yan po, ang pinakahuli pa rin.
Okra saka si ano? Ano?
Okra po, tapos yung kangkong.
Talong, kangkong pala.
Yun na po yung sitaw. At talong, ano po. Okay. Ito na po yung last.
Okra.
Okra. Ang sunod ang kangkong. Kangkong chips. Tinatawag kangkong chips.
Hmm.
Mhm.
Ay, hindi dapat.
Yan na.
Ang panghuli ay sinigang. Kala ko wala na sinigang. Hindi na panghuli sinigang.
Mm. Yan po. Ilagay na ang sinigang mix.
Hindi pa, mamaya pa.
Mm, pa daw.
Ito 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 ito. Pwede na siguro, lagay ko na.
Bala ka, para luto. Di ko lang yan.
Lagay ko na siguro.
Sige, ilalagay na po yung sinigang. Flavor mix. Yan na po. Mm. Yan, ayan na siya. Oho. Mm.
Malapot na.
Malapit na po siya. Ayan na po. Konting kulo, luto na. Tama po ba? Yan. Okay na ba ito? Okay. Dito lang kami kami kasimple magluto ni Boss R. Ako yung taga-video, siya taga-luto. Lahat po tayo matututo dito. Yan. Hindi lang po panood. Gawin natin para matuto.